Good day mga ka-J T sa Kalam at good morning nga pala sa inyo lahat at shoutout nga pala kay Pinsang Kadyo, uh, Bernard Sensil, uh, pumunta ng Cavite at kay Sir Gilbert Aguirre at kay Missus Aguirre. At ito po, naisipan ko magpapawes, uh, pumunta po ako ng U P L B at uh, syempre dito po tayo uh, nagmekos-mekos na window shopping, alam naman po wag nandito at meron naman po tayong nakakwentuhan dito. Syempre tahimik lang po tayo, ang kwento niya ay inaahon niya raw yung kung ano-anong ahon. Eh ako naman po, nakikinig lang po sa kanya. Syempre, uh, ang J T sa alam nyo, chismoso minsan, chismoso palagi. At napakamarites po. At uh, shoutout nga pala po sa mga magbi-beach, yung family nagbi-beach, sana all nagbi-beach na. At after po nun, syempre, kaya disperas na po ng piyesta ng Los Nap City. At ito, pauwi na po tayo. At shoutout nga pala po kay paring Arnold Javier, kay Joseph Katawang, Katapang, kay paring Eugene Palentino. At sa aking kababata na si Quirino Aburot, shoutout sa iyo na lagi nanonood sa akin. Shoutout sa iyo, Quirino Aburot. Uh, sana lumakas yung paninda mo. At ito mga ka-J T, syempre shoutout din kay Elvis Puwalagaya, kay Wilvic Abalos at kay Kian Villanueva, shoutout sa inyo. Kay Edwin Inolba, shoutout. Kay, kay Soy T. Manalo, shoutout din. At ito po, uh, syempre papasok po tayo dito. Nadaanan ko sina paring Osang dyan, sina Lobet at si Si Ebet, uh, anak ni Kadagol. Dire-diretso lang po tayo dito. Alam niyo naman po yan, eh, medyo ano na tayo ngayon. Uh, disperas po. Alam ko bukas basaan po ng mm, Los Nap City. At syempre, hindi maring di tayo magpapakit dyan. At after po niyan, makapagbike at makauwi, mga kasakalam J T, ako ay tumambay at nagkape. Na nakita ko si paring Lolong, kasabay ko po nagkape. At pinag-uusapan po namin yung mga truck niya. Sabi ko, sa mga truck niya ay marami namang iniikutan, kaya wag siya magmadali. At yun nga po, dito meron na rin pandesal na nagbebenta, na merong malunggay, na may keso. Limang piso po ata isa dyan. Tapos kaliwa lang po tayo dyan. Nakita nyo naman po yung banderitas namin. Papapunta po ng singko. Dito po, dumaan na po tayo dito sa may ilog namin. Bukas po, ah, sa thirty-one po pala, ayan, piyesta ng ilog, gaganapin po dyan. May mga mobile dyan, tapos may mga magiinom at uh, magsasayaw dyan, ratati ratata. Pagkakaalam ko po, meron po yan. At dumaan po tayo kay Ate Sana sa nag-iisang almusalan na dito na napakatibay. At yung isang almusalan dito ay medyo pinagbawalan na ng mga anak na magtinda. Si Ate Baby, si Max Se. Uh, ayan, dire-diretso lang po tayo dyan. Nakita natin si Ate Nene na chumichismis. Tapos Nene Sayong. Tapos ayan si Pisandani. At uh, nakita nyo naman po aga-aga na pagwalis na dyan si Ate Bengbeng. Napakalinis po niya sa harapan. At yun nga po mga ka-J T, syempre pagkatapos ko po magbihes, ayan na, lumabas na, nagmarites na tayo at mag-ayos-ayos ng buhok. At yun nga po mga kasakalam J T, naghahanap po tayo ng mga imamarites dito. Aga-aga po, wala pa po yan. Pero mga ilang minuto po ng pagtambay ko, nakita ko naman po dito si paring Lolong, sinam- tinamahan ko ng tumambay. At yun nga, nagkape kami. At nakita ko po dyan sina Salsam at saka si Salsabog. Ayan po yung mga pangalan nun. At ayan mga ka-J T, siyempre tambay lang po tayo. Nagkakape po tayo dyan. Mamaya po dumating na si Pare Lolong dyan. At yan si Kim. Nakita nyo naman po parang security guard. Palakad-lakad po yan. At uh, may binibili pong almusal yan. Hindi ko lang po alam kung anong oras darating si Pare Lolong dito, pero kasama ko pong tumambay yan dyan. Tapos makikita nyo po, yan po yung bida ko ngayon, si Lolong Talong, John Mico Eggplant. Uh, napakakisig po nun, the garbage man. At uh, yun, nagme-matrix yun. Ang uh, nakamana ng agimat ni Lola Marta. Ayan, si Pare Lolong, ayan na po, bumibili lang po ng kape yan. Hindi ko po siya nabili ng kape, kala ko nakapagkape na siya. Lagi ko pong binibili yan, si Pare Lolong. At ayan, dumaan po dyan yung sina Marie. At yun nga po mga ka-J T, uh, tayo nagme-mekos-mekos lang dito, tumambay-tambay, nagmamarites. Nakikinig po yung mga tenga ko dyan, kunyari lagi pong uh, dead ma tayo. Ayan si Tol Lab na lumampas, kunyari lang po tayo na wala tayong naririnig, pero yung tenga ko dyan, kaliwa't kanan. At yun nga po, nagalis po tayo ng sapatos dyan para po hindi na po mapasma. Ah, hindi, joke lang po. At uh, siyempre mga ka-J T, naghahanap lang po tayo ng may mamarites dito. Tag, pag talaga umaga, wala po ako may marites, pero pag patanghali, talaga namang laging meron. Antayin nyo po bukas, kinabukasan, disperas po ng piyesta ng Pansol. At tapos meron pong, anong tawag dito? Basaan bukas ng umaga. At meron akong pupuntahan recognition. Ayun nga, kay Ate Sian. Uh, umaga daw po, kala ko nine P M At yan, pabalik-balik po yung parlolong ko dyan. Nagtimpla lang po ng kape yan. Tapos na tumambay na po kami dyan. Siyempre, hindi ko maaaring hindi sasamahan yung parlolong yan. Kahit ganyan-ganyan yan, si paring Lolong, ganyan na yan. At basta may agimat yan, hindi nyo kakayanan yan. Nahihimatay na bubuhay yan, yung parang Lolong ko. Idol niyan, si Keanu Reeves, yung sa Matrix, na nahiga, tapos nabangon. At siyempre mga ka-J T, eto na po, nagkakape-kape lang tayo kahit medyo nasakit ang tiyan natin, eh, may parang masarap pa sa umaga na magkape-kape. Kaya nilabas ko po yung upuan na yan. Siyempre, pagtatambay lang po ako, pagka nasa labas ako, ilalabas ko yung upuan yan kasi may rami pong nagtatabi niyan mga ka-J T. Mahirap na magpagawa ng ganyan kahit inuumok po yan. Ayan yung good lumber. Uh, mga kasakalan J T, siyempre, ayan, pundar pa ng tatay ko yan. Ginagamit niya sa pamamasada pag kami ginagawa sa jeep. Kaya yan, uh, souvenir ko sa tatay ko mga ka-J T. Kaya pagkatapos ko pong tumambay dyan, uh, siyempre itatabi ko na po yan. Tapos nag-human drone tayo dito. Talaga naman nagpalipad ako ng cellphone dito mga kasakalan J T. Ayan, palampas-lampas lang po yan mga yan, mga taga rito po yan. Sa lahat po na binabati ko, mga kapitbahay ko po yan. Tsaka sa mga admin na nag-a-approve sa akin, maraming salamat po. Sa mga group, tapos sa lahat po ng sumusuporta sa akin na nanonood, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Si Ate Lenny, uh, mula sa Arevalo, uh, ingat ka lagi dyan sa kung nasaan ka man. Tapos si Kuya Med, uh, na merong jowa na, uh, lagi siyang chinachat. Kuya Med, uh, Nicomedes, Nicomedes ba ano? Amadeo Moldes, uh, shoutout sa inyo, kina Kuya Joey, kina Kuya Jojo, kay Kuya Jun, kay Kuya Joel, shoutout sa inyo. At yun nga po, syempre ito, napaka-special nito. Parang special kay to si Kuya Meds uh, Moldes, parang ano, parang yan ni ano, autistic na pinsan ko. Ayun nga po, syempre, ayan, lagi po nanonood yun ng Viva M tsaka sa Incognito. At ayun na po, nakatambay na po kami ni Para Lolong. Nakita nyo naman po, tig-isa kape kami. At ayan, nakita nyo, artistang artista, parang si ano, Lolong Madrid. Nakita nyo naman po kung gaano kagandang lalaki yan si Lolong Madrid. Syempre, yan po yung bida sa mga teleserye. At pagkatapos po namin tumambay dito, nakita ko nga po yung mga kabataan na nagagawa ng saranggola. Niloloko ko pa, lumipad ba raw? Eh, hindi naman po nanalo. Kaya syempre, nanalo. Naku po, nalimutan kong i-silent ang cellphone ko. Tumunog po yung cellphone ko. Ayan nga po, si Paring Makol magdi-deliver. Ayan na naman, Paring Makol ko. Pagka si Paring Makol ko talaga nagdi-deliver, talaga namang inaabot siya ng ano, hindi ko alam kung saan nagdadadaan. Ang kalimitang ruta dito, pero napakatagal, tanghali pa nadating. De joke lang po, antayin ko na lang po si Paring Makol, may order po ako. At ayon mga ka-J T, habang nakatambay kami ni Paring Lolong, naubos niya na yung kape niya at uh, meron dumating mga bata rito. Ayan, nagmamartes tayo. Nakita ko po doon si P J tsaka si Normie, si Jean Luzon. At ayan na po yung sinasabi ko sa inyo, uh, na napakaangas ng dalawang bata. Tapos uh, kukunin niya po yung mga saranggola nila. At magbabalat, bumili pala po ng ano, garbage bag. Ayan po si Salsabog at saka si Salsam, nato yung nanay niya. At syempre mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dito pagtambay. At yun nga po, uh, makasakalam, nakita ko po si ano dyan. At uh, nakita nyo naman po, bumaba yung cellphone ko kasi di ko po alam na ano, na ganyan ang cellphone ko mga kasakalam J T. Hindi ko po alam kung ilang minuto yan. Basta pagkatapos ko po dyan tumambay mga ka-J T, ayan na po. Uh, nakita nyo naman po ang mga kabataan. Eto na po sila. At uh, nagagawa na po ng saranggola, pinabalatan pa yan. Pinilaban daw po nila yan. Yun nga lang po ay hindi po nanalo, hindi pinalad. Kasi po ano eh, uh, hindi ko po alam kung anong, ano yan, kung anong itsura niya. Basta yan, may, may kamay daw, wala naman po ako nakita mga daliri. Loko-loko yan si Salsabog eh. Tapos ayan si Johan, uh, nakra si Kashi, at si Salsam. Ayan po yung mga kabataan na yan. Nakita niyo na po, inutusan niya bumili ng ano, ng lighter. Si Johan, bumalik pa yan. Nakita niyo nagbablog ako. Ayan, nagbagi A pa yan dyan. Si, sa, si Johan. Ayan, nakita niyo naman po. Ewan ko kung kaninong anak at kaninong kapatid yan. Parang kapatid ni Yokay at ni Ella yan. Hindi ko nakikita yung ate Ella nito. At uh, shoutout nga pala kay Pinsang Ayeng. At ayan mga ka-J T, lampasan na lang po yan. Mga namamarites ko yan. At syempre, nandito lang po tayo sa harapan ng bahay ko. At sa harap ng bahay ng ate ko. At uh, alam nyo na naman po, uh, pagkagantong umaga, sa J T Sakalam, nagmamarites yan. Marami po ako naririnig dyan pero hindi ko naman po naintindihan. Kasi syempre medyo mahina po yung wifi ngayon. Medyo nag-aano po yung ano ngayon, uh, signal na da-down. Uh, medyo nababa, nataas yung signal kaya wala po akong nasasagap na chis, kachismisan at kamarites dito. Habang nagagawa dyan si Sal, Salsabog ay Medyo nagkukwentuhan kami dyan. Sabi ko, bakit hindi pa bumili ng ano, katol? Yung pala, may katol, wala lang sa kanilang pansinde. At yun nga po, uh, ginagawa niya. Tapos tinuturuan ni Para Lolong, dapat blade daw. Eh, ayan, yung anak ni isang ni Michelle na isa. At uh, sabi ni Salsabog ay pwede naman daw yon. Tapos yun, doble. At ayan, lumampas lang po yung si Joshua, si P J Garcia, at si Kuya Normie na merong hinihinging timba. At ayun nga, tuloy-tuloy ang kwentuhan namin dyan ni Para Lolong na ang galing-galing niya raw dati maggawa ng saranggola, pero hindi naman daw po nalipad. De joke lang po. At dito mga ka-J T, ayan, na maya-maya lang po, papanik po tayo sa taas, mag-human drone po tayo. At syempre, ayan na po ang human drone. Para hindi po halata na nagchichismis tayo at nakikinig sa mga kapitbahay. Ayan, nakita nyo naman po, nag-iisa na po yung bata na naggagawa. Pero syempre, feeling si Salsam, kaya inuutos niya lang at uh, tinawag siya ng magulang niya. At ayan, makikita nyo po dyan si Ate Sale. At ayan po, yung mga taga rito po yan. Uh, nakita nyo naman po, uh, asawa ni Pisanggayo yan. Uh, Pisanggayo, shoutout sa iyo. Sana matuloy na yung ano natin. Uh, nanay pala ni ano yan. Uh, tiyuhin pala ni Sam. At yun nga po dito, lalampas po yung asawa ni Pisanggayo dyan. Uh, tapos ito, nakita nyo naman po, ang linis-linis po rito. Nakikita nyo po yung parking lot na motor ko. Tapos ayan po yung makikita, madadaanan nyo po rito. Sa mga malalaking sasakyan o tricycle, alam nyo na po dito, medyo masikip, kaya dahan-dahan na lang po tayo. Nakita nyo naman po yung mga wire dito. Ayan, yung asawa ni Pisanggayo. Pisanggayo, shoutout sa iyo. Nakita nyo naman po yung mga wire dito, hindi salasalabat. Kaya pagka nagkasunog dito, sigurado ako hindi magliliyab kasi puro kuryente. Ayan, dyan, makikita nyo po yan. Meron po ako nakita tatlong Spider-Man dyan noong nakaraang araw. Doon po tumalon sa may dulo na yon. At dito po mga ka-J T, makikita ko na po dyan yung mga kabataan. Ayan po, uh, paikot-ikot lang po tayo. At lumabas si Ate Sale. Ayan po. Nakita nyo naman po. At uh, may kasunod pa. At makikita ko po dyan si Bip Bip, hindi niya alam na makukunan siya ng human drone. At ayan si sila Ate L B. At uh, nakita nyo naman po, hindi pa natatapos din yung dalawa. Matagal po naggawa yan. Kasi uyu-uyuhan. At uh, ayun nga po, mga ka-J T Sakalam, umaga-umaga, wala po tayong makita ng mga imarites. At uh, ang ating tenga ay nag-da-down uh, yung signal. At dyan po mga ka-J T, nakita nyo naman po, uh, hindi po nila alam na nakukunan ko sila ng video. At ayan, inaantay ko lang po matapos yung mga kabataan na pagpapalipad daw sila. Kaya lang po ay walang hangin, mahina po ang hangin mga ka-J T. Pero ako dati po ako nagsasaranggola, kaya lang ano, ang ginagawa lang namin ay yung maliliit lang. Tapos tinting lang ang, ang aming ano, ang aming gamit. Hindi po kami gumagamit ng kawayan, hindi po kami nagkakayas. Tingting lang po, parang burador lang po yung tawag doon. Ayan, ah, nakita nyo naman po, panay na ang focus ni Salsabog sa cellphone, sa camera pala. At yun nga po mga ka-J T, eto nga po, habang nag-aantay po tayo na mag ano-ano, ah, ng oras, mag ano-ano tuloy eh, sorry po, ng oras kasi bibili ko po ng, ng buko ang aking ate. At yun nga po mga kasakalang J T, nakita ko nga po dito si Bip Bip. At ayan, nakita ko rin po si ano dyan, si Kim, uh, at uh, si James. James, shoutout sa iyo. Kelvin Proy, ano, at kay Yana, at kay Gidi at kay Jewel. At shoutout nga pala po ayan kay Ate Hasmin, kay Bip Bip. At yun nga po mga ka-J T, syempre hindi na po magtatagal ang ating video. Hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video mga ka-J T sa Kalam. At ayan po, tapos na po tayong magmarites tuwing umaga. Syempre.